Mare, ano bang gagawin ko rito? Kapapanganak ko lang para bumango yung singaw ng aking puwerta. Diyos ko, yung asawa ko nung inamoy-amoy yung aking balakang, talagang napalayo siya talaga. Ay nako mare, madali lang solusyonan yan. Ako nga, bagong panganak ako eh. Nagsuob agad ako ng aking pechay. Talaga namang pagkasuob na pagkasuob ko, ang bango agad ng pechay ko. Hindi ako bagong panganak at hindi amoy malansa ang aking mga dugo. Ay tama kayo dyan mga mare. Ako nga eh, 3 years old na yung anak ko. Ayan pa rin ang ginagamit ko sa pechay ko. 1 year na ako gumagamit niyan, pero wala talaga kaamoy-amoy ang pechay ko. Nung hindi nga ako gumagamit yan, alam niyo ba, talagang naaamoy ko yung pechay ko, umaalingaso talaga at lagi nilang makate. Pero mula nung gumamit ako ng Yani products, nako, talagang araw-araw na at sigu-segundo ng fresh ang aking pechay. Ay talaga mare, gusto ko talaga subukan yan para naman bumango na yung singaw ng puwerta ko at talagang hindi na mabahuan sa puwerta ko yung asawa ko. Ay nako mare, kapag araw-araw ka nang gumamit ng Yani soap, pati na lang ng Yani oil, tapos magsusuob ka pa, ewan ko na lang kung hindi maadik yung asawa mo kakamukbang sa pechay mo. Total naman mga mare, gusto niyo naman gumamit, bumili na kayo sa akin ng Yani soap, ng Yani oil, pati na rin ng Yani steam para hindi na kayo mag-check out sa Yellow Basket. Pero kung gusto niyo mag-check out, ayan, tara, sabay-sabay na ulit tayo mag-check out para marami na uli akong stocks dito. Tara!